Three, two, one.
Okay. Lutuin na natin. Oh guys, oh. Ah, tingnan niyo yan. Oh, ito, oh. Sarap nito mamaya. Pang, eh, hapunan natin guys. Okay, alright. Prito at saka pangat. Yung maliliit, i ito guys, uh, papangat natin. Yung malalaki, piprito. Bali kanina, uh, ito, nabili ko ito sa tabing dagat kanina. O yung yung nanghuli, yung lumaot kaninang tanghali, ito yung huli. Bali nabili ko siya ng ano lang. Nabili ko lang siya ng one hundred isang kilo. Pero dun sa talagang ano, hindi ko doon sa nanghuli, mura lang ang kuha nila, baka mga singkwenta lang. Ito binili ko na din siyempre doon sa doon sa tao. Pero okay na, mura lang oh, sandaan. Oh, ito lalaki. Yung mga malalaki, piprito ko mamaya. Ito po yung ano, itong uh, maliliit. Okay, masarap ito, ito sa dahon ng saging guys.